Isang umaga sa Baguio, habang malamig pa ang hangin at kumukulo ang mga termos ng kape sa gilid ng kalsada, may mga turista raw na bumaba mula sa isang puting van. Normal lang, sabi ng ilan. Pero ayon sa mga nakakita, may isang lalaki sa grupo na kakaiba ang tindig. Masyadong matangkad. Masyadong mahaba ang leeg. At higit sa lahat, kahit naka-jacket, parang hindi gumagalaw ang kanyang dibdib sa paghinga. Kinilabutan daw ang mga tao nang makita na sa isang kisap mata, bigla siyang nawala sa gitna ng pila ng mga bumibili ng strawberry taho. Paano kung hindi siya ordinaryong turista? Paano kung isa pala siya sa mga pinakamatandang nilalang sa alamat ng Pilipinas na ngayon lang ulit nagpakita sa mata ng publiko? Magandang araw mga kaibigan. Ako si Ka Elias, at sa araw na ito, bibigyan natin ng pansin ang isang misteryo na kumalat sa social media nitong mga nakaraang linggo. Ang sabi ng iba, fake news lang daw. Ang iba naman, sigurado na may tikbalang na nagbabalatkayo sa Baguio City, at may mga nakakita mismo sa kanya. Sa episode na ito, hindi lang natin pag-uusapan ang kwento ng umano'y turista na ito, kundi babalikan din natin ang kasaysayan ng tikbalang, paano sila kumikilos, at kung posible bang dumayo sila sa mga lugar na punong-puno ng tao gaya ng Baguio. Baguio City. Ang summer capital ng Pilipinas. Lugar ng pine trees, malamig na simoy ng hangin, at parang laging may kurot ng nostalgia sa bawat kanto. Maraming lugar dito ang may kani-kanyang kwento ng kababalaghan. Pero nitong buwan lang, isang kakaibang sighting ang gumulo sa isip ng mga tao. Si Carlo, isang local photographer, ang unang nag-upload ng video. Nasa Burnham Park daw siya noon, nag-aabang ng sunrise shot. May nakita siyang grupo ng turista na pababa ng van. Tatlo sa kanila, normal lang ang height, mga naka-winter jacket, at may dalang kamera. Pero yung isa, sobra ang tangkad. Mga seven feet ang tansya niya. Kahit matangkad, hindi siya yung tipong basketball player na may magandang tindig. Para bang sobrang haba ng katawan kumpara sa ulo. At lalo siyang kinilabutan nang mapansin ang paa, sobrang laki at nakasuot ng parang custom-made na leather boots na hindi mo mabibili basta-basta. Sinundan ni Carlo ng tingin ang grupo. Tumigil sila sa gilid ng park, bumili ng taho at nagtatawanan. Pero yung matangkad, hindi kumakain. Wala ring kamera. Parang wala sa lugar. Habang tinitingnan niya, biglang umihip ang malakas na hangin. Napatakip siya ng mukha sandali. Pagbukas ng mata niya, wala na yung matangkad. Nandoon pa rin yung tatlo, pero parang hindi nila namalayan na may kulang sa grupo nila. Kinagabihan, in-upload ni Carlo ang video clip. Blurred niya lang kasi malayo at madaling araw. Pero malinaw na makikita yung kakaibang taas ng isa. Inilagay niya ang caption na, "Sino to? Tikbalang ba to? O turista lang na National Basketball Association height?"
Mabilis kumalat ang video. May mga nagsabi, baka foreigner lang. May iba, baka edited. Pero yung mga taga-Baguio na matagal nang may naririnig na kwento tungkol sa tikbalang, lalo na sa mga gilid ng Cordillera Mountains, nagsabi, posible ito. Matagal na raw na may sightings ng mga nilalang na half horse, half human sa mga gilid ng mga pine forest doon. Ayon sa alamat, ang tikbalang ay naninirahan sa kabundukan at kagubatan. May kakayahan silang mag-anyong tao para maglakad sa syudad ng hindi napapansin. Pero hindi sila basta-basta lumalabas sa mata ng maraming tao, maliban na lang kung may dahilan. Dito nagsimulang magtanong ang marami, kung totoo ngang tikbalang ito, bakit siya nasa gitna ng Baguio? At bakit kasama siya ng mga taong tila hindi man lang namamalayan ang presensya niya? Pero may mas nakakakilabot pa. Kinabukasan, may isa pang post na kumalat. Larawan naman ito mula sa isang coffee shop sa Session Road. May lalaking nakatalikod, matangkad din, at ang buhok ay tila hindi natural na straight, para bang buntot ng kabayo na tinabas at nilagyan ng cap. Sabi ng uploader, hindi siya mapakali habang nakapila para mag-order. Napansin niya na kahit malamig, pawis na pawis siya sa batok. At nung lumingon sandali yung lalaki, nanigas siya sa kinatatayuan niya. Matatalim ang mata nito at may kakaibang hugis ang mukha. Pagkatapos niyang magbayad, nilingon niyang muli. Wala na ito. Mga kaibigan, ang ganitong mga kwento, kahit may posibilidad na gawa-gawa lang, ay hindi natin basta pwedeng isantabi. Sa kultura nating mga Pilipino, may mga nilalang na nakikita lang ng piling tao. At kung tikbalang nga ang nakita nila, ibig sabihin ay may dahilan kung bakit siya nagpakita sa gitna ng masayang syudad ng Baguio. Bago tayo magpatuloy, kung interesado kayo sa mga ganitong kwento ng alamat, misteryo, at paniniwala, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share itong video para mas marami pang makaalam sa mga ganitong kababalaghan. Kung may lugar sa Pilipinas na parang likas na pugad ng mga kababalaghan, Baguio ang isa sa mga nangunguna. Hindi lang dahil sa fog, sa pine trees, o sa malamig na hangin, kundi dahil sa kasaysayan nito na puno ng kwento ng mga espiritu, engkanto, at mga nilalang mula sa alamat. Pero bago natin pag-usapan kung bakit may posibilidad na isang tikbalang ang namataan dito, alamin muna natin kung sino nga ba sila sa kasaysayan at paniniwala ng ating mga ninuno. Ayon sa matatandang kwento, ang tikbalang ay nilalang na kalahating tao at kalahating kabayo. Mahaba ang mga binti, matangkad, at may ulo ng kabayo pero katawan ng tao. Pero sa mga modernong sightings, madalas ay anyong tao sila na may kakaibang proporsyon, mas mahaba ang mga braso at binti, matangkad, at may kakaibang tingin sa mata na parang tumatagos sa kaluluwa mo.
May mga pagkakataon ding nakikita silang nakasuot ng damit ng tao para hindi mahalata, ngunit hindi sila marunong magtago sa lahat ng detalye. Noon pa man, kilala na ang mga kabundukan ng Cordillera bilang tahanan ng iba't ibang espiritu at engkanto. Maraming matatandang taga-Benguet at Ifugao ang nagsasabi na may mga tikbalang din sa mga kabundukan nila at hindi lang sila nakatali sa mga alamat ng Tagalog o Visayas. Posible raw na naglalakbay sila mula sa isang bundok patungo sa iba pa, at kung minsan ay bumababa sa bayan para magmasid. Bakit sila mag-aanyong tao? Maraming dahilan. Una, para hindi sila mapansin habang nagmamasid sa mga gawain ng tao. Pangalawa, para makalapit sa mga taong gusto nilang subukan, tulungan o lokohin. Pangatlo, ayon sa ibang matatanda, baka naghahanap sila ng isang partikular na tao na may espesyal na koneksyon sa kanila mula sa nakaraan. Balik tayo sa Baguio. Isipin natin, kung tikbalang na ang nakita sa Burnham Park, bakit siya nandito? Posibleng dahil ang Baguio ay punong-puno ng mga turista mula sa iba't ibang lugar. Kung may tikbalang na nais mag-aral o magmasid sa mga tao, ito ang perpektong lugar para maghalo sa crowd. At dahil maraming foreigner at iba't ibang lahi ang nandito, hindi agad kapansin-pansin kung may isang taong may kakaibang height o features. Pero may isa pang teorya na mas nakakakilabot. May nagsasabing ang mga tikbalang ay hindi lang basta nanggagaling sa kabundukan. May ilan sa kanila na konektado sa mga lumang puno, lalo na sa mga punong balete o matandang pine trees na hindi basta pinuputol. At kung mapapansin niyo, marami sa mga parke at kalsada sa Baguio ay may mga punong higit isang daang taon na ang edad. Kung may tikbalang na nakaangkla ang presensya sa isang matandang puno sa gilid ng Session Road o sa Botanical Garden, madali para sa kanya na magpakita at maglakad sa paligid nang hindi nawawala ang koneksyon sa kanyang pinagmulan. Kwento ni Mang Pilo, isang jeepney driver na tatlong dekada nang nagmamaneho sa Baguio, minsan daw ay may pasahero siyang sakay papunta sa Mines View. Matangkad, tahimik at laging nakatingin sa bintana. Hindi nagsasalita kahit magtanong siya kung saan ibababa. Naka-dark glasses kahit makulimlim ang panahon. Pagdating sa tapat ng isang lumang pine tree, bigla na lang daw bumaba nang hindi nagbabayad at naglakad papasok sa makapal na bahagi ng kagubatan. Ang mas nakakapagtaka, paglingon niya, wala nang bakas ng taong iyon, kahit limampung metro pa lang ang layo. Para kay Mang Pilo, hindi lang iyon simpleng pasahero. Sabi niya, yun na raw ang pangatlong beses sa buhay niya na nakasakay ang isang nilalang na alam niyang hindi tao. At kung iisipin natin, kung ganito kalapit ang interaksyon ng mga taga-Baguio sa mga nilalang na tulad nito, hindi na nakapagtataka na may lalabas ding sightings sa mga pinaka-crowded na lugar. Ngayon, may mga nagsasabi na baka hoax lang ang video ni Carlo. Pwedeng camera trick o simpleng matangkad lang talaga ang tao. Pero ang problema, marami ng kwento bago pa lumabas ang video na halos tugma sa itsura ng nilalang na nasa footage.
At kung susuriin natin ang pattern, may isa pang bagay na mapapansin, karamihan sa mga sightings na ito ay nangyayari tuwing may pabago-bagong panahon. Pag biglang lumalamig, bumababa ang hamog, at lumalakas ang hangin, doon sila lumalabas. At saan pa ba mas madalas mangyari ito kundi sa Baguio? Kung ganun, ang tanong ngayon, posible bang hindi lang isang tikbalang ang nandito sa syudad, kundi ilan pa? Matapos kumalat ang video ni Carlo, biglang dumami ang mga taong nagkukwento ng sarili nilang karanasan. Karamihan ay matagal nang ayaw magsalita, pero dahil lumabas na sa social media ang issue, naglakas loob silang magbahagi. Unahin natin si Liza, isang estudyante mula sa U P Baguio. Noong isang taon daw, umuwi siya galing library bandang alas otso ng gabi. Mahaba pa ang pila sa jeep sa may Governor Pack Road kaya naglakad muna siya papuntang Session Road para magpalipas oras. Habang naglalakad, napansin niya na may matangkad na lalaki na palaging nasa ilang metro sa likod niya. Nakasuot ito ng hoodie at may mahabang pantalon, pero kahit ganoon, litaw pa rin ang sobrang taas ng kanyang katawan. Pinilit niyang huwag pansinin. Pero habang humahakbang siya, parang naririnig niya ang tunog ng yabag nito na mabigat, parang paa ng kabayo na tumatama sa semento. Nang lumingon siya para silipin, wala na ito. Kinabahan siya at binilisan ang lakad. Pagdating niya sa may crossing, mula sa gilid ng mata niya ay parang may nakatayo sa lilim ng post ng ilaw, matangkad at payat, at nakatingin sa kanya. Sa takot, tumakbo siya papasok ng isang twenty-four hour na fast food. Sabi ni Liza, hindi na siya sigurado kung imahinasyon lang yun o totoo, pero nung nakita niya ang video ni Carlo, bumalik ang kilabot. Kasi pareho ang height at tindig ng nakita niya noon sa nilalang sa footage. Isa pang kwento ay galing kay Fred, isang tour guide sa Baguio na madalas nagdadala ng mga turista sa Botanical Garden. Noong nakaraang Pebrero, may grupo raw siyang hinatid doon. Sa kalagitnaan ng tour, napansin niyang may isa pang grupo na pumasok mula sa kabilang gate. Normal sana, pero ang isa sa kanila, halos tumatama na sa sanga ng mga pine tree kahit nakatayo lang sa pathway. May suot itong sombrero at salamin at nakatago ang mukha. Ang kakaiba, kahit naglalakad ang grupo sa bato at lupa, wala siyang naririnig na tunog ng yabag mula sa matangkad na lalaki. Tanging mga tunog lang ng ibang kasama niya ang naririnig niya. Nung napalingon si Fred para sumulyap muli, wala na ang grupo. Ang mas nakakagulat, wala namang ibang daan palabas maliban sa pinanggalingan nila. May isa ring lumang kwento mula sa isang caretaker sa Wright Park na nagsasabing matagal nang may tikbalang sa paligid ng park na yon. Sabi ni Mang Ruben, tuwing madaling araw daw bago pumutok ang araw, may nakikita siyang matangkad na anino na nakatayo sa gilid ng pine forest, minsan ay kumakain ng mga dahon at damo. Una niyang inisip baka kabayo, pero walang kabayo na nakakatayo ng diretsyo na parang tao. At kapag lumapit siya, nawawala ito na parang usok.
Kapansin-pansin sa lahat ng testimonya na ito, may tatlong bagay na halos pare-pareho. Una, sobrang taas ng nilalang na nakikita nila. Pangalawa, may kakaiba sa tunog o galaw ng kanyang paa, minsan mabigat, minsan walang tunog. At pangatlo, mabilis itong nawawala sa paningin na parang hindi dumaan sa normal na daan ng tao. Kung pagbabasihan natin ang alamat, lahat ng ito ay consistent sa mga kakayahan ng tikbalang. Kayang mag-anyo bilang tao, pero hindi nila kayang itago ang lahat ng detalye, tulad ng sobrang taas o kakaibang yabag. At higit sa lahat, mabilis silang lumisan kapag alam nilang natititigan o napapansin na sila. Ang tanong ngayon, kung totoo nga ang mga sightings na ito, ano ang ginagawa ng tikbalang sa Baguio? May hinahanap ba sila? O baka may protektahan silang lugar na hindi alam ng mga turista? May ilan kasing matatandang taga-Cordillera na naniniwala na ang mga tikbalang, katulad ng ibang engkanto, ay may tungkulin na bantayan ang mga sagradong lugar sa kabundukan. Hindi lang basta kagubatan, kundi yung mga lugar na may sinaunang libingan, lumang bato na may ukit, o kaya'y pinagmumulan ng bukal na tubig. Ayon kay Lola Fidela, isang mambunong o espiritual na tagapayo sa Benguet, hindi raw dapat basta-basta ginagalaw ang mga lugar na yon. Ang mga tikbalang ay para raw mga gwardya na walang pahintulot na mawala sa kanilang teritoryo. Ngunit, minsan ay lumalabas sila sa lungsod kapag may banta na papalapit sa kanilang teritoryo o kaya'y may taong dadaan sa lugar na hindi dapat. May kwento siya tungkol sa isang batang turista mula sa Maynila na nawala sa Botanical Garden noon pang dekada nobenta. Ayon sa salaysay, saglit lang daw nawala sa paningin ng mga magulang ang bata habang kumukuha sila ng litrato. Nang matagpuan, nasa gilid na ito ng kagubatan, parang tulala, at may kausap na matangkad na lalaki na nakatalikod. Paglapit ng mga magulang, bigla na lang daw naglakad papasok sa puno ang lalaki at nawala. Hindi raw nagsalita ang bata ng ilang oras matapos iyon, pero nung kinausap siya ng mambunong, sinabi niya na tinuturo daw siya ng lalaki sa isang malayong bundok at sinasabing doon siya dapat pumunta. Kung hindi siya nakuha agad, baka hindi na siya nakabalik. Sa ganitong mga kwento, mahirap malaman kung ang tikbalang ay kaaway o tagapagtanggol. Kasi sa ibang alamat, sila ay nanglilinlang at nagpapaliko-liko sa mga naglalakbay. Pero sa ibang kwento, sila naman ay nagbababala at naglalayo sa tao mula sa panganib. Kung totoo man na may tikbalang na nag-anyong turista sa Baguio, posibleng hindi siya basta nagmamasid lang. Baka may minamanmanan siyang ibang nilalang. O baka may isang tao sa gitna ng syudad na may koneksyon sa kanya mula sa nakaraan, isang koneksyon na hindi natin basta mauunawaan sa normal na pananaw.
Sa puntong ito, lumalabas na hindi lang ito basta urban legend o kwento ng mga lasing sa campfire. Kasi bawat kwento, kahit magkakaiba ang panahon at taong nakaranas, halos pare-pareho ang detalye. At sa folklore research, kapag maraming magkakaibang tao ang nagkukwento ng halos parehong bagay, may posibilidad na may pinagmumulan itong totoo. Kaya nga para sa mga taga-Baguio na sanay na sa kababalaghan, ang tanong nila ay hindi na kung totoo ang tikbalang, kundi kung bakit siya nagpapakita ngayon at bakit sa harap ng maraming tao. Kung babalikan natin ang mga kwento mula sa simula, iisa ang pattern, hindi ito isolated sightings lang. Parang may sunod-sunod na pagpapakita, at bawat isa ay may kakaibang timing. At sa mga lumang alamat, walang nangyayaring ganito ng walang dahilan. May tatlong pangunahing teorya kung bakit posibleng nag-anyong turista ang tikbalang sa Baguio. Una, pagmamasid at paniniktik. Ang mga tikbalang, ayon sa matatanda, ay hindi lang basta nagbabantay ng mga lugar. Minsan ay nagbabantay rin sila ng mga tao. Pwedeng ang taong minamanmanan nila ay may nagawang mali sa kagubatan, tulad ng pagputol ng puno o pagsira ng sagradong lugar, kaya sinusundan sila kahit sa lungsod. Kung ganito ang kaso, baka may turista o lokal na nagdala ng problema mula sa bundok papunta sa syudad at sinusundan siya ngayon ng nilalang na yon. Pangalawa, may banta mula sa ibang nilalang. Sa paniniwala ng ilang mambunong, may mga pagkakataon na ang mga engkanto at halimaw ay nagkakaroon ng tunggalian. Pwedeng hindi natin nakikita ang labanan, pero nararamdaman ito sa anyo ng kakaibang panahon, biglaang pagkawala ng tao, o sunod-sunod na kakaibang pangyayari. Kung may tikbalang sa lungsod, baka nandito siya para pigilan ang ibang nilalang na mas mapanganib at mas tuso. Pangatlo, isang babala sa mga tao. Sa mga lumang kwento, kapag ang mga nilalang na gaya ng tikbalang ay nagpapakita sa mata ng publiko, kadalasan ay may kasunod na mas malaking pangyayari. Pwedeng ito ay natural na sakuna o kaya'y isang kaganapan na magbabago sa lugar. Baka ito ay babala na may dapat bantayan ang mga tao, hindi lang sa pisikal na panganib kundi pati sa espiritual. May dagdag pang nakakatindig balahibong impormasyon mula sa isang local historian sa Baguio. Ayon sa kanya, may lumang tala sa isang diary ng Amerikano noong panahon ng nineteen hundreds na nagsasabing may nakita silang nilalang sa gilid ng Camp John Hay na may taas na higit pitong talampakan, may balahibong parang buntot ng kabayo sa ulo, at mga matang kumikislap sa dilim. Sabi sa tala, hindi ito sumugod o umatake, pero nakatayo lang at nakatingin sa kanila hanggang maglaho. Ibig sabihin, mahigit isang siglo na palang may sightings ng tikbalang sa lugar na yon. Kung ganito, hindi malayong isipin na ang tikbalang sa video ni Carlo ay hindi basta bago o dayo. Maaaring matagal na siyang nandito, tahimik lang, at ngayon lang napansin ng mga tao dahil sa teknolohiya at social media. Pero heto ang mas nakakakilabot na posibilidad, paano kung hindi lang isa ang tikbalang sa Baguio? Paano kung may ilan silang nakakalat sa iba't ibang parte ng syudad, at nag-aanyong mga ordinaryong tao sa araw, pero bumabalik sa kanilang anyong tunay kapag gabi at walang nakakakita?
Kung sakali, hindi ibig sabihin nito na kailangan nating matakot agad. Tulad ng ibang nilalang sa ating alamat, hindi sila basta-basta umaatake kung wala silang dahilan. Pero dapat nating tandaan na ang respeto sa kalikasan at sa mga sagradong lugar ay mahalaga. Kasi kung totoo ang sinasabi ng matatanda, mas pinoprotektahan nila ang kanilang teritoryo kaysa inuuna ang pananakit ng tao. Kaya mga kaibigan, kung sakaling mapadpad kayo sa Baguio at may makita kayong taong sobrang tangkad, kakaiba ang tindig, at tila hindi humihinga gaya ng normal, tandaan nyo ang mga kwento ngayong gabi. Maaaring hindi siya simpleng turista. At kung sakaling magtagpo ang landas niyo, iwasang tumitig ng matagal, magdasal sa isip, at magpatuloy sa paglalakad. Kasi sa mga alamat, minsan, ang pakikipagtitigan sa isang nilalang gaya ng tikbalang ay imbitasyon para sundan ka, hindi lang sa daan, kundi pati sa panaginip at sa mga susunod na araw ng buhay mo. At yan ang misteryo ng umano'y tikbalang sa Baguio na nag-anyong turista. Kwento man o katotohanan, isang bagay ang malinaw, ang ating mga alamat ay patuloy na humihinga, at minsan, naglalakad sa tabi natin nang hindi natin namamalayan. Kaya mga kaibigan, kung totoo ngang may tikbalang na gumagala sa Baguio, nag-aanyong turista, para hindi mapansin, tanong ko sa'yo, ilan na kaya sa mga nakasalubong mo roon ang hindi pala tao? Yung mga nakasama mo sa litrato, mga ngiting pilit, mga matang parang may tinatago, baka isa na pala sa kanila ang halimaw na matagal nang nagmamasid sa'yo. At kung totoo man ang sabi ng matatanda na ang tikbalang ay may kakayahang magdala ng tao sa ibang daigdig sa isang iglap, paano kung ngayong gabi, habang natutulog ka, maalala ka niya? Paano kung ikaw ang maging susunod niyang kasama sa mundong wala nang makakakita sa'yo? Ikaw, naniniwala ka bang turista lang siya? O isa siyang halimaw na nagkukubli sa gitna ng mataong lugar? I-type mo sa comments ang opinion mo, at kung may kilala kang dapat makarinig nito, i-share mo na ang video. Tandaan, baka hindi lang sila ang makabasa, baka siya rin. Ako si Ka Elias, nagpapaalala. Hindi lahat ng nakikita ay totoo. At hindi rin lahat ng totoo ay nakikita. Hanggang sa susunod nating pagkikita. Magandang gabi at mag-ingat ka.